O, ayun na, umpisa ni Kuya Jury, oh.
Okay.
Wala ka pala eh. Magsalita ka!
<laughs>
Oh, tama na, Jury, tama na.
Naranasan mo sa boyfriend mo.
Oh, wag mo ikumpara kasi
Hindi, ganito. Gawin natin proper. Tatlo kami dito, tatlo dyan.
Oh,
Kaya sa gagawin natin.
Tatlo kayo, go.
Kami sa stand kami sa lalaki ha, kayo stand kayo sa babae.
Sapa ka na lang.
Dito sa tatlong speaker thirty seconds muna.
Bugbogan na lang. Sapa ka na lang.
Kung bakit.
Kami muna mag
Tirahan sa puwet.
Pakilala kung bakit ano.
Tirahan sa puwet.
Hindi, mamaya na.
Tirahan sa puwet.
Ang pag-uusapan natin.
Suntok ka na lang.
Lalaki o babae?
Sapa ka na lang.
Speaker.
Tirahan sa puwet.
Game, go. Umpisa yung lalaki.
Sige na, pang YouTube.
Oh, Manahimik kayo.
Sige. Sige.
Umpisa yung
Sige, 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 pang YouTube.
Speaker, ano bang pinaglalabanan natin?
Sino ang mali? Babae o lalaki?
Tama o mali? Mali ang babae. Bakit? Bakit? Dahil sinasabi.
Mamaya ka na.
Speaker ako, thirty seconds.
Go.
Ah, ah, ah.
one, two, three, four, five,
Game.
Hindi, ganyan ang oras.
Go.
Kayo kasi mga babae, kahit ano-ano lang pinagsasabi sa mga lalaki, may boyfriend ka na, pag, pag ginawa niyo mga lalaki, sinasabi niyo mga lalaki pare-parehas, pero hindi, wala namang parehas. Ha? Diba?
Okay!
Sige, tawarin mo nga to.
Naintindihan ka namin.
Pagkatapos, pagkatapos, hindi yan matatapos kasi hindi talaga yan matatapos. Kasi pag-aargayan natin, ang yung problema mo, ang problema din namin. Ano? Kapalaga!
Uy, Mar!
Next, next. Babae, sugod.
Alam niyo, mali talaga kayo mga lalaki. Bakit?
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 Talo na! Sige, talo!
Ay, bisa mo yung oras mo, tumatakbo. Ayoko na.
Talo na. First speaker, talo.
Hindi pa tapos. Hindi kasi maintindihan ko ano yung pinagsasabi mo.
Hindi mo naiintindihan kasi hindi ka nakikinig! Ha? Kung nakikinig ka, maiintindihan mo. Nakikinig kayo. Naiintindihan nila.
Second speaker na. Second speaker.
Sugod, pasok.
Wala ka pala eh.
Yung mga babae, mas maluloko talaga sa lalaki yan.
Nyo.
Bakit? Paano naging maluloko babae? Wait lang!
Una sa lahat.
Mamaya ka na.
I-serve mo, i-serve mo.
Oh, reserve.
Kami, di ba kami ginagawa namin lahat. Pasayahin kayo.
Oh.
Pero ano ginagawa niyo sa amin?
Mamaya, mamaya.
Niloloko niyo kami, sinasaktan yung damdamin namin, pinabayak namin. Palagi kami na problema sa inyo.
Balaki ang balaki. Ako,
Wala kaya.
Dok, huwag na nga, natatawa lang ako.
Game, game, tuloy.
Hindi kasi ganito kasi wait lang.
Sige. Kumain ka muna, mamaya ka na.
ten seconds.
Oo, oo.
Oh,
Ganito kasi yun.
Ano yun? Ano yun?
Meron natin na si Jean. Go, Jean.
Ano sabihin ko?
What's up?
Huwag niyo kasing daanin sa lakas nyo.
Huwag kami.
Kasi
Ang, ang babae, kapag humingi sa lalaki, normal lang yon. Kaya lang hinihingi ng babae sa babae. Ang hinihingi ng lalaki sa babae.
Sa tingin niyo,
Mamaya nyo interpolate.
Ang hinihingi ng lalaki sa babae, sobra-sobra, hindi na maibigay ng babae.
Sa tingin, sa tingin niyo ba sobra-sobra na yung ano, makasama lang kayo?
Oh,
Ay, anong topic? Anong ako, okay lang kasama ko siya kahit ano. Ba
Okay, ako na, third speaker ah. Third speaker.
Oh, third speaker.
Alam nyo kasi, hindi pwede lahat isisi nyo sa lalaki.
Para sa akin, babae.
Oo nga.
Sa presento na kayo magpaliwanag.
Para sa, sa, ay, sa akin, babae ang manloloko.
Babae yung ano!
Nyo, kahit magkanta kayo ng survey dito, kayo mga
Oh, doon ka, doon ka. Oo.
Oh, ako naman!
babae, kayo mga babae talaga, kayo, kasi kayo, ang ano kayo, lumadali, mabilis lumalaki ulo nyo eh.
Ako naman! Ako naman! I'm the third speaker. Okay, time's up!
Pag binibigay kayo, binibigyan kayo ng binibigyan,
Ba, baka kayo! Time's up!
Wait lang kasi siya muna.
Time's up! Karapatan niyo na babae.
lalo kayong nadadala. Pag, pag pinapakita namin mayaman namin kayo, ang lalaki ng ulo nyo, hindi kayo nagpapaawat.
Di ba may mali? Babae o lalaki?
Oo nga, lumalaki na.
Inaabuso nyo, inaabuso nyo kami, inaabuso nyo kami.
Abuso kayo in short.
Oh?
Game!
Matulog ka.
Okay, start, start, start.
Tayo. Para kayong gobyerno.
Start.
Kasi ganyan na
Up, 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 up.
Neutral, neutral speaking.
Sa babae, sa
Oo, oo,
Up, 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 up. Neutral, neutral.
Ah, bebe.
Ako ang neutral.
Seven, eight, start!
Kasi ganito kasi yun, alam mo ba kung bakit?
Bakit?
Hindi.
Kung bakit, kung bakit, kung bakit.
Bakit?
Interpolation na yan. Pwede na mag-interpolate.
Bilis, bilis, bilis! Tumatakbo yung oras.
Oh, hindi na
Nanalo ka na, ang dami mong bakit.
Ano ba topic? Ano ba pinag-usapan?
Di ba may mali? Babae o lalaki?
Sino ba may mali, lalaki o babae?
Nakakahiya kay mga babae.
Nakakahiya kayo, hindi man lang kayo makasagot.
Lalaki ka na?
Wala akong alam sa love.
Alam sa labi.
Ganyan, yan.
Sa'yo, Suzette.
Ah, ano, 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 topic?
Pakinggan niyo si Suzette.
Ako babae.
Five seconds!
For me, ako for me, lalaki, mga
Oh!
Hindi kami nakakaintindi ng
walang kwentang lalaki, lalaki,
Kami.
Oh, up!
lalaki, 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 lalaki.
Bakit? Bakit?
Oh, Ilongga is speaking.
Alam mo kung bakit? Dahil pag-break ka lang, ganyan ka na.
Bakit?
Wow!
Pala yun.
Tara na, uwi na tayo.
Talo!
Lalaki, lalaki!
Lalaki!
Lalaki kami!
Lalaki niya rin yung kotse.
Tara na, uwi na tayo.
Start, go!
Oy, galit, galit yan, galit yan.
Lalaki, lalaki!
Yeah.
Galit yan.
For me, lalaki.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Bakit? Bakit?
Wait lang, wait lang. May magsasalita bakit?
For me, ang mas
Ah,
Mas, ano?
nakakaano ay
bebe, ang sarap niyan.
Ano? Ano?
Lalaki pa rin. Alam ko lalaki yan eh.
Ano, walang ano?
no, why?
May ano?
Kasi,
Bakit?
oo sa inyo, kasi sa, kasi katulad sa akin, di ba?
Ba't may la may bye? May bye?
First timer, wala pang experience.
Tulad sa'yo.
Eh!
Paano pag ang isang lalaki, nakailan na? Tapos, aanin niyo yung, ay mo akong videohan. <laughs> Tapos yung ano,
Huwag mo ako videoan.
tapos yung ano, yung
Hindi tayo?
Alin?
lalaki nalaman niya, nung nalaman niyang ganon, papagsamantalahan niya talaga.
Uy, tara na, uwi na tayo. Gupit
Bakit, Suzette? Ito ang tanong ko, Suzette.
May chance na,
Naka-experience ka na ba sa mga sinasabi mo? Ba't ka nagbibigay ng kami wala ka experience?
kasi yun talaga, kasi yun talaga,
Ha?
Leche ka!
nangyayari ngayon.
Ano?
No, why? Di ba marami na sira?
Uwi na!
Goodbye.
Uwi na tayo, mga lalaki.
May away, may away, oo.
Tara, uwi na tayo.
Water.
Oo nga, wait lang. Tama yun.
Oh, pula-puti, oh.
Tignan nyo, kaka-break ko lang ngayon.
Oo, away na, oo.
Bakit?
May, nakita ko may ka-holding hands. Tama ba yun?
Galit ka lang kasi nagsiselos ka.
Oo, tama ba yun? Tama ba yun, no?
Ikaw kaka-break mo lang.
Tama ba yun?
Ikaw nagsiselos ka.
Yung mga lalaki niya, mga walang kwenta yan.
Ikaw wala ka.
Binibigay niyo na lahat, tapos ganyan ba ibaba, isusukli sa inyo? Ano ba yan?
Break lang, may ka-holding hands ka na kahit sabi mo hindi mo pa girlfriend yun.
Kasi ang mga lalaking yan!
Ikaw, kaka-break mo lang. Ikaw nagsiselos ka lang. Yun yun.
Hindi ako nagsiselos.
Ako!
Oh! Tama!
Para magselos kasi hindi ko naman minahal yung tao.
Go, bebe! Go, bebe! Go, bebe! Go, bebe!
Peter, Ba't mo pinaglaban kung hindi ka nagsiselos?
Ito na kaya kaya.
Hoy, antayin niyo ako! Sasabay ako
Talo!
Libre! Libre!
Lalaki!
Sa akin yung ano, yung manloloko babae. O yes, kayo mga
Oh, babae daw.
Oh, babae!
babae.
Manloloko Manloloko na!
Babae ka muna.
Babae daw sabi ng babae!
Selos na! Bakit talo naman yung nagsiselos ako?
Bebe, bakit ka ganyan? Bakit mo kami dinadown?
Bakit ano?
Ba't ka galit? Ba't ka galit?
Bakit lumalabas sa bunganga mo yan narinig ko lang?
Hoy, alam mo? Hoy, teka lang, teka lang, teka lang.
Oh, ba't ka sinasabi?
Teka lang, teka lang. Oo.
O, babae daw oh. Pakialam dun eh.
Ah! Bakit kilala ba namin yun?
Kung hindi ka bitter, dapat
Para sa akin, lalaki.
Ah, oh tama! Tama ka dyan, Dre! Para sa akin, lalaki, lalaki talaga.
Dito naman. Hoy, para sa... Okay. Dito ako! Ang dami ninyo na dahil.
Tama yung sinabi ni Karen. Kaya, kaya, kaya kasi talaga nag-iiba yung mga kalalakihan kasi kayo ay
Ako.
Hindi, para sa akin, depende yan eh.
nagbabago.
Ah, tama yan!
<laughs>
Sa amin, give and take kami.
Depende yan kasi wala na ako kinakampihan, ayoko na.
Kung anong susubo sa amin, susubo rin namin sa inyo.
Pakinggan nyo ang neutral part.
Bawian lang yan.
Sana pinapakinggan mo muna bawat salita nilalabas mo.
Tama!
Alam ko yan, pre. Alam ko yan.
Hoy, lahat na lumalabas sa bibig namin.
Ibibigay ko lahat. Nagawa ko na lahat ng sinabi ko.
Ganto kasi yung Dre. Sama ka na lang.
Ganito kasi yan eh. Makinig kasi kayo sa
Huwag niyo pansinin yan si
Kanina kayo.
Oh, sige, bye. <laughs>